Iwan. Kaya nakahiwalayan. Nangangabutihan.
Okay mga ka-solar, dito kami ngayon sa niyugan. Sila ready ready oh. Mga nakabota pa. Tingnan nyo, kitang kita naman, di ba? Mga nakabota. Eh ako, eto lang. Nakamanghuan. Eto. Okay. Layo-layo kami oh. Eh sila naka-ready. Ako naka-ready. May pagkain na tinumin. Sila wala.
Eh, hindi pa nagbuta, oh.
Ano?
Malimatik ka.
Ay, limatik. Takot sa akin ng limatik.
Ah?
Dapat ang tatapon sa isatik lang.
Okay, dito na kami sa magandang palayan sa aming likuran. Tingnan nyo naman, oh. Di ba? Di ba? Ang ganda. Dito lang yan sa aming likuran. Sipag niya, oh. Mag-isa lang siya dito sa kanyang palayan. Oh, hindi alam kung kanya or sa iba. Nga pala, may nadaanan kaming malaking ano, baka. Ang laki, oh. At may bantay siyang aso. Ang ganda ng puno, oh. Nag-iisa. Sa parang. Okay, may iwanan na ako. Di ba ang ganda? Sipag nila dito. Ang laki ng kanilang palayan. Kabuting.
Mamarang.
Kabuting mamarang. Okay, naghahanap dito ng kabuting mamarang. Mga ka-solar, kabuting mamarang, bundok. Basta yung nakakain.
Kawawang kabuti ito, pupusa tayo.
Okay, medyo masukal sa part na ito. Mga ka-solar. Ito si Boss Joseph Alvarez Agana. Just follow his Facebook page, Joseph Agana. Okay? Kasama dun yung kanyang G F sa profile pic. Joke! Joke lang. Solo lang siya sa kanyang F B page, Joseph Alvarez. Tingnan nyo naman oh.
Okay, dito tayo sa medyo masukal. Masukal dito mga ka-solar. Ang putik! Sila ay naka bota. Ako ay naka tsinelas. Ang aking tsinelas hindi nadudulas. Okay, may nakuha na si Sir Mel. Sir Mel, anong tawag dyan, Sir Mel?
Parang ulit na.
Manantol.
Manantol?
Sa santol ko nakuha.
Santol ako. Okay, may hawak na tagbak na si Boss Otep. Meron na siyang itak. Para saan ba yan, sir? Sir, para saan yan, sir? Sir, para saan yung ginagamit yung yan? Gagamitin? Sa secret? Uy, magsisecret yung dalawa. Tigisa sila, oh.
Phone lang sa'yo.
Okay, ito nga pala yung kasunod nung kaninang palayan. Kaduksong doon sa bandaron. Ang ganda, di ba? Ngayon mga ka-solar, tuloy-tuloy tayo mga ka-solar.
Yes, sir! Ang pako. Ang laki oh. Okay, mga
Okay, meron na tayo ditong pako.
bubuhay na ang ating pamilya ng
Mabubuhay na tayo ng isang gabi. May ulam tayong pako. Ay salamat, makakaraos din kami ng isang gabi.
Ay, sa'yo. Ay, ito, ito. Kay Mel.
Salamat sa pako. Salamat po sa pako. Okay, may pako tayo. Buhay na tayo. Ay pusa, nalaglag. Ito. Okay. Buhay na kami. May pako na akong nakita. Mga kasolar, masarap itong igisa sa kahit hindi nagatang, kahit sardinas lang. Kung gusto nyo mag-level up naman, pwedeng gagataan. At may luyang dilaw. Kung ayaw nyo nang maggata at magisa, itorta nyo na lang ang pako, baw.
Wala nyo magtorta. Silada nyo na lang.
Ensalada daw, pwede. Ensalada ang pako. Mamaya pagluluto natin, makikita nyo kung anong luto natin ang gagawin dito. Doon sa aking mga nabanggit. Kung ensalada, kung ano nga yung isa, ginataan, ginisa, o torta.
Go inside
Torta ang pako. Okay?
Man.
Eh, mga kasolar, namamaybay kami ngayon dito sa tabing palayan. Ayun, lakas ng tali ng tubig. Oh. Dito kami ngayon sa gilid. Uh, naghahanap si Boss Otep.
Uh, mushroom.
Mushroom. Ganyan paghanap ng mushroom? Kala ko nasa tabing daan lang yun.
Siyempre, natatabunan ng mga damo.
Ready to get. Okay, ngayon natututo tayo kung paano kumuha ng mushroom sa ating mga kasama. Dapat pala may kahoy na ganon. Nakabota. Ay, may tagbak pala, tagbak.
Ano ba talaga, pang aso, pang tagbak? Ay, pang mushroom.
Ay, pag, pag ka na may nakaganyan sa iyo, kayo ba?
Oh, baga. Oh, tandaan niyo yung mga kasolar ha. Ingat din pala kasi baka just in case meron tayong ahas na makita rito, pwede ring maulam.
Ulam.
Ay, baka tayo makakagat. Ingat tayo. Joke lang.
Ay, ito pala yung gata.
Binit, binigti?
Hindi, talaga.
Bininting dalaga. Anong luto yun? Ginataang
Gabi, mga ganito, gabi.
gabi. Eh, nasan yung gabi?
Sabi nila, meron ditong gabi. Hindi yan, nakalabas ng San Fernando na eh.
Ayan yung Makati.
Hindi.
Bininting gabi daw to. Pwede.
Eh, dalaga.
Yung di Makati. Ah, dalaga. Ba't bininting dalaga?
Kasi kulay rosas.
Ah, ganun ba? Pag rosas dalaga.
Mm, makinis.
Oh, makinis dalaga daw.
Ben, dito tayo. Kuha tayo ng San Fernando, San Fernando. Ay, pan.
Sino susundin natin, sir?
Balik ka na, dito tayo.
Cristiano.
Sunduin natin si Sir Christian. Okay, mga kasolar, sumama nga pala ako sa grupong ito. Uh, marami silang kukunin.
Ay, si Cobra King. Cobra King.
Mga kasolar, dahil sila, ready sila, may itak, may bota. Ayan, naka-ready sila, di ba? Ako, itandala ko, biskuit, kasi sumama lang naman ako sa kanila. Baka naman po, Rebisco Crackers, pwedeng pwede sa ating mga paglalakbay sa mga ganitong lugar. Pwede nating baunin.
Ay, ito ah.
Siyempre, kung meron tayong tutulak, kailangan ng panulak. Okay? Tamang-tama yan sa mga ganitong pasyalan. Baka naman, Pepsi.
Matigas dun. Hindi ka na ah.
Okay, tatawid tayo ngayon ng pilapil.
Ayan nag.
Pilapil to, di ba?
Ah, bilas.
Hindi, sorry ka. Video ko yun.
Ito na mga kasolar, tatawid na. Tatawid na ang ating bossing. Ano kaya mangyayari? <laughs> Abangan.
Mamaya, dapat ako.
Yeah, mga kasolar! Hindi na po alam ang gagawin ng ating kasolar kung paano tumawid sa ating ilog.
<laughs>
What? What?
Sorry ka. Kamay ito.
Bossing!
Bossing!
<laughs>
Dahan! Yeah! Medyo malalim yan. Huwag kang tumungtong dyan, oh.
Lahi man.
Ayan na, bossing.
Nalubog. Nadulas!
Ayan, dahan-dahan tumawid.
Eh.
Nasubsob.
Hey!
Ligtas, ligtas, ligtas.
Hey! Hey!
Eh, kala nyo, hindi marunong.
Ay pag-ahon baga sa bunton, madulas.
Kala niyo, hindi marunong pero pagapan.
Kala nyo.
Kala niyo, hindi marunong pero mukhang suso.
Sanay yan. Lagi kami dito eh.
Hindi pala naka-play.
Okay. Tatawid na tayo ng bunton ng palayan.
Pagtagamit po tuloy.
Medyo malaputik na itong ating dinadaanan. Oh no. Okay, dito muna tayo.
Hindi.
Okay, hugas muna tayo ng paa bago umakyat. Kasi maputik, mahirap pa umakyat. Yeah. Pag-akyat kayo sa ganito, para hindi madulas, maghugas ng kamay, kumapit sa mga damo. Hindi naman masamang kumapit sa damo, di ba? Para hindi mahirapan, hindi kayo magkandudulas. Okay ba mga kasolar? Okay na. Okay. Naiwan tayo. Naiwan ako kasi mabilis sila maglakad. At usa ka. Andulas. Okay, dito na tayo. Medyo hindi na maputik. Hoy, naglalaro na sila oh. Wow, dito naman. Ng bola. Diba, mga solar, enjoy lang. Kahit maputik o maputikan tayo, may tubig naman ang panghugas. Kahit hindi na tayo magbota, walang problema. Maghuhugas din naman pag uwi, di ba? Kahit tayo nakabota. Okay, merienda muna. Habang sila nagtatapas na, oh.
Ito, bugi.
Tapos sila naman daw may tinuturo si Sir Joseph. Ano dyan meron, sir? Asam?
Nail.
Asan? Okay, meron tayong pako dito. Kukunin ko, hindi nyo kita kasi sa camera. Ganito pagkuha ng pako, oh. Yung mga talbos ang kukunin nyo, yung mga dulo. Para siguradong makakain.
Wala.
Oh. Ayun, oh. Siguradong makakain nyo yung mga dulo na lang.
Hindi yan.
Ayun. Okay. Para makakain sigurado. Mga sariwa.
Ayun.
Yan, yung hindi naman ano.
Men, tingnan nyo, oh. May linta na ako dito.
Linta. Limatik.
Ay, limatik pala. Sorry, limatik. Pero kamag-anak yan ng linta.
Libat. Ta, sama ka doon ah.
Okay? So, pagkatanggal niyan, hindi nyo matanggal kasi yan ng ganyan.
Ba't nakakuha ka ng mga ganyan?
Kailangan nyo kumuha ng dahon.
Punong pinuntahan ko yan bukas.
Dahon. Dahon ang pantatanggal nyo, guys.
Hindi basta makita-kita ko nga mga puno. Marami pa yan. Tama.
Kasi pag sa kamay nyo, doon din kakapit yan sa kamay nyo. Ayan, di ba? Tanggal ko na. Ah, pusa, meron na naman. Lagyan mo nga ng sabon yung paa ko. Meron pa, oh. Ang dami. Kita nyo ba? Mga limatik. Tanggalin ko rin ang kasolar. Buti may baon si Sir Christian ng gano'n, no, sabon. Pantanggal ng limatik at hindi tayo dapuan lagi. Ang laki ng limatik kanina, hindi ko na na-video. Nataranta si Sir Ewad sa pagtanggal ng limatik. Aray ko. Oh, sala pa. Ito naman, narito tayo ngayon sa Santolan.
Wag, huwag ka na magpakahirap dyan. Ito lang.
Okay, mako tayo. Okay, pako na naman. At damihan natin. Ano ba to? Pang sarili, pang food trip? Ito at madami.
Pag food trip yung magkakapamilya.
Bagay ako lang nangunguha ay. Kulang pa sa atin ito. So pagdating natin dito sa kalsada, check tayo kung marami pa limatik sa ating paa at binti. Okay. Limatik check. Limatik check. Limatik check. Meron ba? Ayun, meron dito maliit. Ah, may limatik. Limatik check. Okay, wala.
Nakita na kami kabuti.
Guys, tingnan nyo to. Oh.
Good?
Very, very rare na dragonfly. Ayun, gumalaw siya.
Daw ay good daw.
Diba? Very rare yan.
Tanga, sarap na sarap inihaw ng
Ang ganda ng butterfly, diba?
butterfly.
Ay, butterfly. Ito.
Dragon.
Mga kasolar, ang mga bantay nga pala sa mga gantong niyugan o taniman ay ang mga aso, diba? Ang dami. Ito, diba? Ang dami nilang asong alaga dito. Siyempre, sana hindi napapabayaan sa kanilang pagkain. So, buti na lang kasama natin si Sir Otep. Maraming binibigay sa ating talbos ng pako. Okay. Salamat, Sir Otep. May pinagkakaguluhan sila dito, oh, mga kasolar. Ay, mga kulay green pa yan ah. Mala, hinog, masarap na ba yan?
Tikman namin.
Kahit berde ba? Sige, tikman nyo na nga.
Oh. Hello, Lumon.
Tikman nyo nga. Sige, tikman natin. Taste reveal tayo ngayon.
Taste reveal ng santol. Dali. Okay.
Taste reveal. Baka taste test.
Tinapon, ibig sabihin, masarap itapon.
Ibig sabihin, masarap ipananton.
Wow!
Ah,
Okay, may sumunod sa atin dito.
Mangarakol!
Si Boss Rico.
<laughs> Ha? Mangarakol?
Ang karakol.
Kapag sinantulan.
Yan, mananan.
Ah, ito pala oh!
Ready na?
Makakuha isang piring. <laughs> Lapot ng gata niyan. <laughs>
Okay, may sumama sa ating vlog si Rico. Okay. Oh, so, anim na to.
Ano, wala pang limatik? So, men, men.
Wala.
Men.
Wala.
Pero mo itak.
Walang kawala. Okay, nagtapas na si Steven.
Ay, kay Idik. Parang Idik pala ang nag, ano, nagniniyog.
Sa Koidik.
Oo, ito tricycle oh.
Okay, ganyan ang pagkatapas para makainom.
Solar, may gumagamit ng pinagbabawal na lapis.
Okay, meron tayo ditong pandagdag sa ating lulutuing pako.
O, kala yun, meron tayo dito magtatapas.
Wala kang itak, ganito yung ginagawa dati.
<laughs> Papakahirap kang.
Magtutulos lang ng stick.
Luoy din, oh.
Ah, luoy daw, luoy.
Yan nga ah. Yan ah. Ito ah. Oh, oh.
Okay, ganyan ang pagkatapas ng niyog.
Ang sama ng tapasan. Ay. Yan.
Okay, ito santol tayo.
Hindi ka na nga.
Aray ko.
Ay, sorry.
Aray ko. Sige, titikman natin yung santol. Tama na! Tikman natin itong santol. O, din daw itong santol na ito kasi ang tamis. Grabe. Ang tamis ng santol.
Santol Baiti.
Ang sarap. Santol.
Hindi pa rin pati niyo yun.
Hindi kaya, lalim.
Luy.
Sarap.
Nakatingin ko nga Lloyd.
Oto!
Tamis, kahit di pa ganun ka... Kahit may berde-berde pa. Pipilitin pa, sabing di kaya ay.
Patay, wala wa.
Hindi to naka-record.
Okay, record. Oh.
Hindi nga to naka-record.
Oh.
Isang oras na, hindi makakyat. Nakaka five feet na siya. Ito mga solar, di ba?
Nakapunta, ano?
Umakit ka ba? Tumataas ka?
Hindi ko alam.
<laughs> Ayun, ganyan pala ang teknika eh. O, di ba? Nakakit siya ng isang ano? Yan.
Salamat. Salamat. Sarap na sarap ah. No, kung walang Uh, mga kasolar, uwi na kami. Tingnan nyo mga balot dala namin, oh. Okay, kanya-kanya kaming dala.
Literal na dala lahat pa po. May kamoting kahoy. <laughs>
May kamoting kahoy, santol, niyog, pako, at labong. San ka pa? Sigurado, buhay na ang aming mga pamilya nito. Guys, tingnan nyo, may nakita kami ang laking ano ng aso. Ang laki. Baka ta.
Yeah, you know.
Ang laki, oh.
Parang ano.
Alak kaya mo.
Bagla.
Pinagbalatan ng cobra.
Sobra.
Nangahabol na yan.
Ayun yata pare.
Mala, maano pa pati oh, ma.
Bago pa.
Solar, dadaan ulit kami dito. So, dadaan ulit kami dito sa kaninang dinaanan namin.
Okay, guys.
Ang dami na ng mga linta dito.
Let's do that thing.
My goodness, ang daming limatik.
Ay, ano na yan?
Sana wag malinta.
Nanak na tiya.
Kita mo ako nakatsinelas din.
Okay, mga kasolar, pauwi na kami. Yeah. Okay, medyo maputik yung dinadaanan namin. So, yung mga kasamahan kong nakabota, hirap na hirap sila, oh. Ito nga pala ang niluto ko, tortang pako o omelette pako.
Egg at saka pak.
Pako? Anong masarap ba?
Yes.
Sarap?
Yes.
Mm, okay. Na masarap ng aming baby. Ibig sabihin, pwede sa bata.
Ano daw yan? Pako.
Pako at egg.